Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, magluluto na muli ako ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching! Yan guys, dating gawin, nakasalang na muli ang aking kawali. Yan, nahugasan ko na rin. Kaya wait lang natin na matuyo yung kawali bago natin lagyan ng mantika. Yan, at dahil tuyo na ang ating kawali, pwede na nating lagyan ng mantika. Yan, konting mantika lang ang ating inilagay. Yan, sa ating paggigisa. Yan, at dahil mainit na yung ating oil, pwede na tayo magsimulang maggisa. Una kong igigisa syempre ang onion. Yan, isunod na rin natin ang tomato. Yan guys, maglalagay na rin ako ng pepper. Yan, maglalagay rin ako ng fish sauce. And then, maglalagay rin ako ng water. Yan.
Yan guys, bale ang inilagay ko ay ten cups of water. Ngayon naman, maglalagay ako rito ng vegetable. Yan, lalagay ko itong sitaw and okra. Yan, tigilang piraso lang yan guys na gulay. Sobrang mahal kasi ng gulay guys. Grabe ang mga presyo.
Um,
Yan guys, magtitimpla rin ako dito ng salt. Titimplahan ko rin pala ito ng salt. Kasi konti lang naman yung patis na nailagay ko. Yan guys, at dahil sinigang ang ating lulutuin para sa ating dinner for tonight, maglalagay din ako dito ng, eto guys, Knorr Original Sinigang sa Sampalok Mix. Yan. Bali, dalawang sachet itong ilalagay ko rito. Para talagang maasim ang ating sinigang. Yan. Yan. Mix lang natin. Yan guys, titikman ko lang kung tama na yung pagkakatimpla ko at saka yung asim niya.
Hmm, yummy. Tamang-tama na yung asim niya. Saka yung ano, pagkakatimpla natin ng asin. Hindi matabang, hindi maalat. Perfect. Yan guys. Ngayon naman, ilalagay ko tong another vegetable uli. Itong, syempre, hindi mawawala. Pag sinigang, hindi mawawala ang kangkong. Yan. Ito, more kangkong to. Yan. Yan guys, maglalagay rin ako ng siling berde. Yan. Tatlong peraso. Yan guys, at dahil kumukulo na, ilalagay ko na tong mga isda. Yan. Bangus to guys. Wow. Sariwang-sariwa ang ating bangus. Ito na guys, ang finished product ng aking sinigang na bangus. Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Wow, yummy. Ay nako, pasensya na kayo sa aking apo. Lagi yung ganyan nang iinis sa akin. Pasensya na kayo mga friend. Makulit talaga ang bata. Yan. Wow, yummy oh. Tamang-tama pati asim niya. Yan. Nakakagana na naman kumain ito guys.
Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!
Bye.